Hi guys, ito nga pala yung na-interview namin last year. Nandito na silang lahat maliban sa isa. At yung isa kasama ko ngayon, siya rin yung makakasama ko sa trabaho. Kasalukuyan kaming naglalakad papunta sa pinakamalapit na restaurant dito sa lugar ko. Dahil Biyernes ngayon, nagkataon na sweldo ko, i-welcome dinner ko siya. Nandito na nga kami sa restaurant kung saan kami kakain. At habang hinihintay ko yung pagkain na order ko, in-explain ko na sa kanya kung ano yung mga kasama ng order niya. At maya-maya nga ay dumating na rin yung mga order ko. Bago kami kumain, nagpakuha muna kami ng picture dito sa crew ng restaurant. At pagkatapos namin magpa-picture ay kumain na kami. At hindi ko mabilang sa daliri ko kung ilang beses niya binanggit yung salitang ang sarap. 2:00 na nga ng hapon at sinundo na kami sa bahay. Dumaan muna kami dito sa isang malaking pamilihan para bumili ng makakain at mga maiinom.
Don Quixote.
Hanggang ngayon ay nagtataka pa rin siya kung bakit kami magdadala ng baon. Dahil hanggang ngayon di ko pa rin sinasabi kung saan kami pupunta. At sobrang tuwa niya nung sinabi ko na
Ayan o yung pupuntahan natin. Oh. Ayan o. Kita mo? Ano yan? Yeah. <laughs> Tagaytay na tayo. Excited ka na? Ah, exciting! Manonood tayo dyan ng fireworks, kaya gagabihin tayo. Sama na. <laughs> Oo, oh, manonood tayo dyan, fireworks. Oo. Oh. <laughs> Manonood ng fireworks. Nani?
Saya.
Ora, tanoshimi.
あ、よかった。
Ii ne. Nya. Excited ka na?
Excited, excited.
dito hindi maitago ang kanyang saya sa muka dahil hindi siya makapaniwala.
You're in London.
Pagdating nga namin ay agad-agad kami pumasok para makabili ng ticket at sobrang manghang-mangha siya sa mga nakita niya.
Are?
Dito sa loob ay merong Ferris wheel, roller coaster at marami pang iba. Pumila kami ngayon dito sa Mini Tamiya. Meron namang tig-isahan pero pinili namin itong dalawahan para magkasama kami.
運転して。
シートベルトお願いします。
Oy. Us, let's go.
ですよ。
Oy.
Let's go.
Oy. Ah. <laughs> Ayusin mo pag-drive, ha? Yeah. Ay, ano pala to? Matic. Matic. Yeah. Oh, harap. Dapat pala dala ko talaga yung stick. Para mahaba, kita lahat. Oh! <laughs> Sagad na yan? <laughs>
Anong piga mo?
Oh, ano yan? Uy, ano yan? Uy, uy. Ala. Ha? Pause ka na uli?
Pagkatapos naming sumakay sa Mini Tamiya, ay meron pa kaming 30 minutes bago magsimula ang fireworks. Kaya naisipan namin sumakay muna dito sa Ferris wheel.
Hairo, hairo, hairo. Hello, man, hairo.
Dahil parehas kami na first time sumakay sa ganito kalaking Ferris wheel, bibigyan ko muna siya ng isang matindihang shot. Pagkatapos namin bumaba sa Ferris wheel ay naghanap na kami ng mapupwestuhan dito dahil maya-maya lamang ay magsisimula na ang fireworks. Sa unang pagputok, wala akong ibang nasabi sa kanya kundi, "Welcome sa Japan!"